Hello! Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe, please watch. Salamat po. Ang kwento ko po ngayong gabi ay tungkol po sa pagpatay ng ilaw. Naranasan niyo na ba ang patayan kayo ng ilaw? Pero hinahanap-hanap niyo po kung sino yung pumatay ng ilaw. Dahil biglang narinig yon na nag-off ang ilaw po. Pero po, kahit sundan nyo, lingon-lingon ninyo kung sino ay talagang wala po. At minsan, iniisip nyo na lang na baka may nagpatay ng ilaw. Pero ang totoo po, meron pong nananadya. At yan po ang mga nagpaparamdam sa inyo. Gusto niya magparamdam sa inyo na totoong meron sila, na meron mga kaluluwang naliligaw sa bahay natin. Yan lang po. Totoo po yan. At yung iba pong hindi naniniwala ay, pag nangyari po sa inyo yan ay talagang maniniwala po kayo. Salamat po.